Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa na pag-usapan natin ay ano ang dapat gawin ng isang Muslim kapag siya ay nagkamali sa kanyang sala. Ang paksang ito ay, ito po ay nai-lecture na natin. Ngunit marami po na nag-request na ito ay ulitin at mas lalo pang ipaliwanag. At insha Allah ay sisikapin natin na maipaliwanag natin ang mga bagay na kung saan dapat na gagawin natin kapag tayo ay nagkamali sa ating sala. Dahil likas na po sa atin na tayo ay nagkakamali. Ngunit sa ating pagdarasal ay sikapin natin na tayo ay mag-focus sa ating sala dahil ito ay ilang minuto lamang at matatapos ang ating sala. Kaya sisikapin natin dapat na mag-focus tayo sa ating sala. Ngunit ang pagkakamali ay likas na po ito sa atin bilang isang mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag tayo ay nagkamali sa ating sala, ano ang dapat nating gawin? Unang-una ay dapat nating malaman na ang pagkakamali sa sala ay tatlong bagay. Tatlong bagay ang pagkakamali sa sala. Maaring ang isang tao ay siya ay magdagdag ng kanyang sala. So ito ang isa sa pinaka unang pagkakamali natin. Maaring gawin natin, maaring mangyari na ang ating sala ay apat na rak'a at ito ay nadagdagan natin ng limang rak'a. Okay. Pangalawa ay nagkulang tayo sa ating sala. Maaring ang sala natin ay apat na rak'a, ngunit ang nagawa natin ay tatlong rak'a lamang. O kaya ay naiwan natin ang isa sa mga haligi ng tinatawag ng ating sala. Halimbawa, hindi tayo nakapagruku, hindi tayo nakapagsujud, o kaya ay hindi tayo nakabasa ng Suratul Fatiha, maaari. Okay. Pangatlo na pagkakamali ay yung pag-aalilangan. Yung pag-aalilangan. Nag-aalilangan tayo, ha, kung ang sala ba natin ay tatlong rak'ah o pang-apat na rak'ah na. So, hindi natin alam sa pagitan ng tatlong rak'ah o apat na rak'ah. So, dito ay itong tatlo na ito ay may kanya-kanyang mga rules na dapat nating malaman. Una-una ay ang sobra, kapag nasobrahan ang sala. Ang isang tao, kapag siya ay nagsagawa ng sala na sinadya niya na sobrahan niya ang kanyang sala, ginawa niyang limang rak'ah, o kaya ay siya ay nagsujud ng tatlong sujud, sa isang rak'a, o kaya siya ay nagsagawa ng dalawang ruku' sa tinatawag na isang rak'a. So, nagdagdag siya ng haligi na ito ay sinasadya niya, ay masisira ang kanyang sala. Ayon sa ating mga ulama, kapag ito ay sinasadya na dagdagan ang ating sala, ay masisira ang ating sala at hindi ito papasok sa tinatawag na pagkakamali na kung saan tayo ay magsasagawa ng sujud as-sahw o tinatawag sa ating lengguwahe na sahawi. Pero ito ay sujud as-sahw. Okay, yung dalawang pagpapatirapa na bago magsalam o kaya ay pagkatapos ng salam. So dito, kapag sinadya ng isang tao ay masisira po ang kanyang sala. Pag siya ay nagdagdag ng haligi ng sala na sinadya niya ay masira ang kanyang sala dahil ito ay hindi ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Muslim, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad." Sino man ang gumawa ng gawain na hindi kabilang sa aming gawain, sa aming relihiyon, sa mga utos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sunnah ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, fahuwa rad, hindi ito tatanggapin sa kanya. Okay, ngayon, dito tayo, kapag tinawag natin na sujud as-sahw o yung sahawi, ay yan yung kapag tayo ay nagkamali. Kapag tayo ay nagkamali, una-una na nadagdagan natin ang ating sala. Halimbawa, tayo ay nagsala ng salatu duhur na apat na rak'ah. At tayo ay tumayo ng panglimang rak'ah. Nakalimutan natin. Nagbabasa tayo ng Suratul Fatiha, o kaya ay sura, o kaya ay nagruku' na tayo, o kaya ay tayo ay nagsujud na. Sa oras na matandaan natin na sobra yung sala natin, ay agad tayong babalik sa huling tashahhud, sa huling tashahhud, at pagkatapos ay tayo ay magsasagawa ng salam, at pagkatapos ay magsasagawa tayo ng dalawang sujud, dalawang sujud, at pagkatapos ay tayo ay magsasagawa muli ng salam. Okay. Kapag tayo ay nagkamali, nadagdagan natin ang ating sala, anong gagawin natin? Kapag sa oras na natandaan natin, kahit sa anumang posisyon, halimbawa, nagbabasa tayo ng Fatiha o sa ruku, sa sujud, ay babalik tayo sa huling rak'a natin na kung saan ito yung tinatawag na tashahhud, huling tashahhud. Ibig sabihin ay valid na yun dahil yun ay sobra. So babalik tayo sa huling tashahhud, pagkatapos ay magsasalam tayo at pagkatapos ay magsasagawa tayo ng dalawang sujud, pagkatapos ay tayo ay magsasalam muli. So ito ay tinatawag na dapat gawin kapag tayo ay nagkamali na nadagdagan natin ang ating sala. Ano ang dalil, katibayan? Sa hadith ni Imam Muslim at Imam Bukhari, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay nagsala ng limang rak'a na sala. Maaaring ito ay salatul duhur o salatul asr.
At pagkatapos sinabi ng mga sahaba, pagkatapos ng salam, "Ya Rasulullah, ano ang, may bago ba na ano? Ibig sabihin ay nadagdagan ba ang Salatul Dhuhr, naging limang rak'ah? Dahil ito ay ginawa ni Propeta." Sabi niya, "Bakit? Ano ba nangyari?" Sabi ng mga sahaba ay limang rak'ah ang iyong ginawang salah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, agad siyang nagpatira pa ng dalawa at pagkatapos ay siya ay nagsagawa ng taslim. Okay. Malinaw po yun, ha, sa usapin na kapag dumagdag tayo ng haligi, dumagdag tayo ng sala, ay sa oras na matandaan natin ay babalik tayo sa huling tashahhud, tapos magsasalam tayo, tapos magsujud tayo ng dalawang sujud, pagkatapos ay magsasalam tayo muli. Okay. Dito naman tayo kapag tayo ay nagkaroon ng pagkukulang sa ating sala. Pagkukulang sa ating sala. At kapag tayo ay nagkulang sa ating sala, ay dalawang klase ito. Okay. Kapag tayo ay nag-iwan ng haligi, ay merong dalawang klase din ito. Okay. Kapag naiwan natin yung tinatawag, tayo ay nakapag-iwan ng tinatawag na haligi ng ating sala at natandaan natin, natandaan natin. Halimbawa, unang rak'ah. Unang rak'ah natin ay tayo ay nagsagawa ng sala na kung saan ito ay tinatawag na kompleto. Okay, sa pangalawang rak'ah ay nagkulang tayo ng halimbawa ng sujud. Ha? Isang sujud lang, tapos ay tumayo tayo. Okay. Dito ay tumayo tayo, nagkamali tayo dito, tumayo tayo sa pangatlong rak'ah. So kung apat na ano, anong gagawin natin dito? Kapag ka doon sa rak'ah na yun, nagkulang tayo sa rak'ah na yun at naabutan natin yung pagkakamali natin, ay babalikan natin. Ibig sabihin, yung unang rak'ah mo na kompleto, kompleto ang unang rak'ah mo, hindi masisira. Yung pangalawang rak'ah na may pagkukulang ka, may pagkukulang ka dito na haligi ng sala, halimbawa, hindi ka nakapagruku, halimbawa, hindi ka nakasujud, at dito ay kung naalala mo siya habang nandun ka pa sa rak'ah na ito, habang nandun ka pa sa rak'ah na ito, ito, unang rak'ah, kompleto. Wala tayong problema, hindi masisira. Pangalawang rak'ah, dito mo naiwan. Dito mo naiwan yung haligi. Okay, haligi. Halimbawa, ruku, o kaya Suratul Fatiha, o kaya sujud. Naiwan mo ito. Okay. So dito ay naalala mo habang ikaw ay nandito pa sa pangalawang rak'ah. So dito, kung ano yung pagkukulang mo ay babalikan mo. Babalikan mo. Kung halimbawa, hindi ka nakabasa ng Suratul Fatiha at ikaw ay nakaupo na, tatayo ka. Ha? Magbabasa ka muli ng Suratul Fatiha at iko-continue mo yung sala mo. Kung hindi ka nakaruku at ikaw ay nakasujud na, babalik ka at ikaw ay magruruku at iko-continue mo ang sala mo. Okay. Dito, kapag ito ay, usapin natin dito kapag ito ay pagkukulang. Okay. Ngayon, Kailan tayo magsasalam dito? Dito ay kailan tayo magsujud? Ito ay ba'da salam. Ba'da salam. Kapag pagkatapos ng ating salah, magsasalam tayo. Pagkatapos ay tayo ay magpapatirapa ng dalawang pagpapatirapa. Mamaya ipapaliwanag natin, isa-summarize natin mamaya, bi'idhnillah. Okay. Pangalawa ay kapag naalala mo yung pagkakamali mo kapag tapos na yung rak'ah. Okay, paliwanag natin, ano? Yung unang rak'ah mo ay tama. Okay, walang kulang. Pangalawang rak'ah mo, pangalawang rak'ah ay tulad nung nangyari. May naiwan ka dito. May naiwan ka na Suratul Fatiha, o kaya may naiwan ka na ruku, o kaya may naiwan ka na sujud. Okay. Ngayon ay tapos mo na yung pangalawang rak'ah na may kulang ka dito at tumayo ka sa pangatlong rak'ah. Tumayo ka sa pangatlong rak'ah. Okay. Yung pangalawang rak'ah mo ay may pagkukulang. May pagkukulang dito na haligi. Ngayon, tumayo ka sa pangatlong rak'ah. Naalala mo na mayroong kulang sa pangalawang rak'ah. Anong gagawin mo? Ikaw ay magsasala na kung saan itong sala mo na pangatlong rak'ah ay ito yung kapalit ng pangalawang rak'ah. So, itong pangalawang rak'ah ay mawawala dahil may kulang na haligi. May kulang na haligi. So, dito, yung unang rak'ah, wala tayong problema doon pagkukulang. Meron tayong pagkukulang sa pangalawang rak'ah, pero naalala natin sa pangatlong rak'ah. So dito magiging invalid at dito papasok yung pangatlong rak'ah na isasala natin ngayon, yun ang magiging pangalawang rak'ah. Yun ang magiging pangalawang rak'ah at pagkatapos ay saka iko-continue natin yung ating salah. Okay, malinaw yun. Kapag naalala mo, dito tayo muna ha. Okay, dito. Kapag ka unang rak'ah, tapos na. Tama yung unang rak'ah mo. Okay. Pangalawang rak'ah ay mayroon kang kulang. At ito, sa bagay na ito, naalala mo dito sa rak'ah na ito, dito sa rak'ah, ay babalikan mo yung kulang at iko-continue mo siya pagkatapos iko-continue mo yung sala mo. Okay. Ngayon naman, kung halimbawa unang rak'ah, tama. Pangalawang rak'ah, may kulang tayo. Pero naalala natin, ha, sa tinatawag na pangatlong rak'ah, ito ay mawawala, magiging invalid ito, at pagkatapos ay magiging pangalawang rak'ah yung pangatlong rak'ah mo. So, tapos ko-continue mo yung sala. Okay. Dito, sa ganitong sitwasyon, ay magsusujud tayo pagkatapos ng ating salam. Okay. Inshallah, ipapaliwanag natin mamaya ang bagay na yan. Ngayon, kapag naman naiwan natin ay wajib. Ano ang wajib? Kabilang sa wajib ay yung unang tashahhud. Yung unang tashahhud ay kabilang sa wajib. Hindi siya haligi, wajib. So dito, ayon sa ating mga ulama, kapag ang isang tao ay naiwan niya ang unang tashahhud, at maaaring ito mangyari sa atin, at siya ay patayo pa lamang, hindi pa siya nakapwesto ng maayos, naalala niya ay siya ay babalik.
Siya ay babalik. Okay, ngayon, kailan siya magsasagawa ng sujud? Bago siya magsalam. Bago siya magsalam, pagkatapos ng tashahhud, siya ay magsasagawa ng dalawang sujud, pagkatapos ay magsasalam siya. Okay, ang usapin natin dito ay kapag nag-iwan siya ng wajib, hindi haligi, katulad ng kanina na binanggit natin. So siya ay nagkulang ng wajib. Ang wajib, nabanggit natin, kasama dyan yung nabanggit ng ibang mga ulama, yung Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal Azim, Rabbighfirli. So kapag ito'y naiwan natin at tayo ay naka-step na sa ibang step o sa sunod na step na sala, ay hindi na natin yun babalikan kapag naka-step na tayo. Hindi natin babalikan, ngunit tayo ay magsusujud ng sujudus sahw bago tayo tinatawag na magsalam. Dalawang sujud bago tayo magsalam. Okay. Yan ay kapag ka, ano, kasama dyan yung tashahhud. Ngunit kapag halimbawa ang isang tao, siya ay ano na, naiwan niya yung unang tashahhud. Siya ay nakatayo na at nagbasa na ng Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hindi na siya babalik kapag natandaan niya, naiwan niya yung unang tashahhud. Dahil ito ay hindi haligi. So ito ay kasama sa mga obligado, pero hindi siya babalik, hindi pwede na bumalik, hindi siya pwedeng bumalik. Okay. Dito ay siya ay magsasagawa lamang ng dalawang sujud bago magsagawa ng salam. Malinaw ang bagay na yan. Ngayon, dito tayo kapag nag-aalilangan. Kapag tayo ay nag-aalilangan. So, dalawang klase ito. Nag-aalilangan tayo at pagkatapos ay ang mas malapit sa atin ay yung tinatawag na isa. Halimbawa, dalawa. Tayo nagsasala ngayon ng apat na raka'a. Okay, apat na raka'a. Hindi mo alam kung pangalawang raka'a ba ito, pangatlo. Pangalawang raka'a ba ito o pangatlo. So ngayon, sabi mo, para ang mas malapit sa'yo, ang malapit sa'yo ay na alam mo na 90% na ito ay mas malapit ay tinatawag na yung pangalawang raka'a, ay doon ka sa pangalawang raka'a. Kung pangatlong raka'a, ay pangatlong raka'a. Pero yung kung may bagay na naisip mo na ito ay mas malapit ka. Ibig sabihin, meron kang mas matimbang. So dito ka sa mas matimbang sa'yo. At pagkatapos, kapag ka mayroong mas matimbang sa'yo, ay magsasalam ka o ikaw ay magsasagawa ng sujud after ng tinatawag na salam. After ng salam. Oh, so dahil dito, دقيقة بس، عندي 5 دقيقة بس. عندي شيء؟ Okay, sige. <laughs> خلي تمشي من هنا. Okay. Pangalawa ay yung tinatawag na Okay. Pasensya na dahil nagche-check daw sila ng ilaw. <laughs> Baka sila mag-ano, magsujud sahw. Okay. So dito, pangalawa ay kapag walang mas matimbang sa atin. Walang mas matimbang sa atin. So kapag walang mas, hindi natin alam, pangalawang raka'a o pangatlong raka'a. Ha? Pangalawang raka'a o pangatlong, hindi natin alam. Ayon sa mga ulama, ang gagawin natin ay kung saan, subhanallah. جاء، جاء، في واحد جاء. خلص هو جاء. Okay. Alin ba? Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Okay, kapag tayo ay walang mas matimbang sa atin, kapag walang mas matimbang sa atin, ang gagawin natin ay doon tayo sa mas mababa. Ibig sabihin, nag-alanganin tayo, dalawang raka'a ba o tatlong raka'a? Hindi natin alam kung anong mas matimbang doon. Pero alanganin tayo, dalawa o tatlo. So doon tayo sa mas sigurado tayo na ito yung pangalawang raka'a. Nag-alanganin tayo, dalawa o pangatlong raka'a na ito. Hindi natin alam, walang mas matimbang sa atin. So dito, babalik tayo sa tinatawag na mas sigurado tayo na dalawa, ito ay sa pangalawang raka'a. Okay, meron tayong mga paalala. Pwede po tayo, nagkaisa ang mga ulama na pwede tayo na magsagawa ng dalawang sujud kapag tayo nagkamali, dumagdag tayo, nagkulang tayo, nag-alanganin tayo sa mga pagkakamali na yan, pwede tayong magsagawa ng dalawang sujud bago magsalam o kaya ay pagkatapos ng salam. Nagkaisa po ang mga ulama na pwede po sa lahat ng mga pagkakamali na tayo ay magsujud bago magsalam, pagkatapos ng tashahhud, bago magsalam, o kaya ay pagkatapos ng salam sa ating sala, at tayo ay magsasalam muli. Paalala, kapag tayo ay nagsagawa ng dalawang sujud pagkatapos ng sala, ibig sabihin, nagsala tayo. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Nagsagawa tayo ng dalawang sujud, ay magsasalam tayo muli. Magsasalam tayo muli. Okay. Kailan ang ano, mas mainam? Dito ay, sabi natin ay pinapahintulutan na bago ang salam o kaya pagkatapos ng salam ay saka tayo magbasa na, o magsujud ng dalawang sujud. Anong babasahin? Tinatanong ng iba, anong babasahin? Katulad po ng ating binabasa sa ating sala. Dahil wala pong specific na nabanggit si Propeta na babasahin doon sa tinatawag na sujud as-sahw. Wala pong nabanggit na specific na tinatawag na babasahin doon. Kaya babasahin pa rin natin yung binabasa sa ating sujud at yung kapag tayo ay nakaupo. Yun pa rin ang babasahin natin dahil yun ang nakasanayan na kung saan binabasa kapag tayo nakasujud at kapag tayo ay nakaupo. So yun pa rin, walang ano doon, walang specific na sinabi doon si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay. Ngunit ang mas mainam na sa panahon ni Propeta, itong ginawa niya ay tayo po ay magsusujud, magsusujud, ng bago ang salam kapag tayo ay nag-iwan ng obligado. Katulad halimbawa ng unang tashahhud. Unang tashahhud, kapag naiwan natin yun, ay tayo ay magsasagawa ng dalawang sujud bago magsalam. Ganun rin kapag tayo nagkaroon ng pag-aalinlangan at hindi natin alam, walang mas matimbang sa atin. So dito tayo ay magsasagawa ng sujud bago ang salam. At kung tayo naman ay nagdagdag o kaya nakapagbawas ng haligi ng sala, ay tayo ay magsasagawa ng dalawang sujud pagkatapos ng salam. Pagkatapos ng taslim, pagkatapos ng ating sala, ay tayo ay magsasagawa ng sujud at pagkatapos tayo ay magtaslim muli ng kanan at saka sa kaliwa. Kapag naman tayo nag-alanganin at merong mas matimbang sa atin, ganun rin na tayo ay magsasagawa ng dalawang sujud pagkatapos ng salam. Okay. Ngunit, gaya ng sinabi ko sa inyo, kung halimbawa nalilito kayo, hindi niyo alam kung anong ano doon, saan dito pa sa binabanggit natin, nagkaisa po ang mga ulama na pwede po, pinapahintulutan po na tayo ay magsagawa ng sujud bago ang salam. Ibig sabihin, pagkatapos ng tashahhud. Ha? Pagkatapos ng tashahhud ay tayo ay magsusujud ng dalawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapos magsasalam tayo. O kaya ay pagkatapos ng salam. Pagkatapos ng kumpletong sala, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ay tayo ay magpapatirapa ng dalawang patirapa. Allahu Akbar, then Allahu Akbar, then Allahu Akbar, then magsasalam tayo muli. So napakadali po 'yun kapag hindi natin maalala itong ano, yung saan ba ang mas mainam. Pero ito po ang mas mainam. Pero pinapahintulutan po na bago o pagkatapos. So, inshallah, ay sana makatulong ang ano, ang video na ito kung may hindi pa mas malinaw sa inyo na doon sa naunang video natin. At ako po ay humihingi ng paumanhin dahil biglaan po na minsan may dumarating dito sa library natin at chine-check nila yung ilaw kasi minsan may mga papalitan sila. Alhamdulillah, mga maintenance na kung saan na ano, dumarating sila para ayusin kung may mga pagkukulang sa mga opisina natin. Alhamdulillah. So, inshallah, kung may tanong kayo, pwede po kayo mag-message, pwede kayo mag-comment, at kung alam natin ay inshallah, bi'idhnillah, sasagutin natin. Kung hindi, i-research natin, itanong natin sa ating mga ulama. At hanggang sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtangkilik. At nawa ay tulungan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantimpalaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa lahat, muli na bumati sa inyo ng assalamu alaikum. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.